Kapatid ni Kim Chiu na si Ate Twinkle, umalma sa kumakalat na comeback ng Kimerald. Never forget, 15 years ago, malaman ang patama na ito. Hindi hahayaan ni Ate Twinkle na masira ang KimPau dahil lang sa paninira ni Gerald Anderson. Hindi na rin napigilan na maglabas ng saloobin hinggil sa issue. Saksi kung paano nasaktan ang kapatid na si Kim Chiu sa cheating issue noon ni Gerald. Kaya huwag umasa na may comeback pa. Nag-iingay na naman ang mga Kimerald fans at tila hindi rin nagustuhan ang ginawang pagsagot ni Kim Chiu sa ginagawang pagrelapse ng mga ito sa social media. Hindi daw umano tama pagsasalita na gano'n ni Kimmy. Kawalan daw ng respeto ang pagpo-post niya ng gano'n. Walang utang na loob. Ito naman ang pagtatanggol ng mga KimPau fans. Totoo ba kayong fans? Nasaktan si Kim Chiu noong magkasintahan sila ni Gerald Anderson. Tapos gusto nyo na magkabalikan pa? Tapos na ang relasyon nila. Kahit sinong babae hindi papayag na bumalik sa taong manloloko. Wala kayo sa posisyon para ipilit ang gusto ninyo. Sabi nga ni Ate Twinkle, hindi na makakalimutan ang nangyari sa Kimerald noon, 15 years ago. Sana naiintindihan ninyo yung galit at pag-iwas ni Kim Chiu. Konting respeto. Huwag nang ibalik pa ang nakaraan. Masayang masaya na siya sa buhay na meron siya ngayon kasama si Paulo Avelino. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update patungkol sa KimPau, Kimerald.